Bakit kayo palaging nagbabanggaan ni Manalo? Yun po yung kanyang tanong po.
Hindi kami naman nakikipagbanggaan. Binabangga kami. <laughs> Ayun. Ang katunayan sila, nag-umpisa niyang banggaan na yan <clears throat> dun sa channel, ano, kapatid na Willie, no?
Sa twenty-one po.
<clears throat> Channel twenty, S B N twenty-one ba yon?
S B N. Opo.
Naglagay sila ng ano, programa rin, pero hindi live.
Mm-hmm.
Doon sa S B N twenty-one, tapos ang araw-araw na tema, atakihin ako.
Opo.
Ayun. Eh, siyempre, pagka inaatake ka lagi, dapat tatan- tinatanong ng mga tao, sabi po nilang ministro ni Manalo, ganun, sasagot kami. So, hindi kami nakikipagbanggaan.
Opo.
Eh, kaya sumasagot kami. Pero hindi kami nakikipagbanggaan. Dapat nyo maintindihan at kilala nyo siguro kung sino-sino yung mga iglesia ni Cristo dito sa Pilipinas. Uh, maano po yan, nakakatakot banggain yan.
Mm-hmm.
Eh, siyempre, kung kami, tao rin naman kami, siyempre matatakot din kami. Pero sa ngalan ng katotohanan, ayaw naman namin isuko yung katotohanan doon sa kat- mga ministro ni Manalo na mga pinagsasasabing kung ano-anong masasama laban sa amin, ibinabase sa mga pinagpuputol-putol at pinagfabricate nilang mga tape. Mm. So we have to answer. That is our stand. We are just answering the accusations being uh, uh, thrown to us by the Iglesia ni Cristo Tao. Yan po yan, kapatid. Hindi naman po bawal ng Biblia yung sagutin mo pag ipinapahiya ka. <clears throat> Baka hindi nyo alam kung ano-ano pinagsasasabi sa amin ng mga ministro ni Manalo. Bibigyan ko kayo ng kapirasong litanya kung ano pinagsasasabi sa amin. Pakinggan nyo sandali.
Meron pong naalala ko, kapatid na John. May nagtanong po kasi tungkol sa logo nung samahan ni Mister Soriano.
Mm-mm. Ah, yung angkla, yung
Ah,
Opo, may pinaliwanag siya yung angkla, si Christian, sinipete ng pananampalataya.
angkla. Parang logo ng seaman, oh, ano?
Mm. Seaman, baka magkasala ba't seaman naman niya?
Oh. Oh. Eh, talagang seaman naman ito si Mister Soriano eh. Si Manloloko, si Mandarambong, <laughs> si Mangungutong.
si Mangungutong.
Talagang seaman yan. Ang totoo, hindi naman nangungutang. Nangungutong lang si Mister Soriano eh.
Ay, sa, sa maikling salita, hinihinga na ng abuloy.
Oo.
Pagkatapos, kinukutongan pa.
Oo, si Commander Ingkong, no?
Oo.
Ang hostage na kung ano-ano, kung sino-sino hino-hostage eh.
Oo. Siyang nang hostage, kapatid na.
At hindi lang po yan, extortionist.
Oo. Eh, isipin niyo yan, mga kababayan, no?
Eh, kaya nga kung doon sa Mindanao, merong Abu Sayyaf, ano, nang hostage, ano.
<laughs> Oh, na-hostage.
May mga commander, eh, mga commander robot, no?
Oo.
Oh.
Eh dito, merong Commander Eli, nang hostage din eh.
Oh. Uh.
Doon hino, doon dinadala yung kanyang <laughs> hino-hostage sa, sa Apalit.
Yung pong mangangaral na yon na ang sentral ay nasa Apalit, hindi ho tunay na mangangaral yun. Yan ang katuparan ng hidhid, dayukdok, gutom, mangungutong, mm-hmm. mangho-hostage.
Na templo yun.
Ayoko na masabihin sira ulo talaga ito si Mister Soriano.
Siya ang numero uno, matakaw sa pera, ganid na, hidhid pa.
Kaya hindi po dapat isama ng loob ng sino man kung uh, masabi namin na itong si Mister Soriano hindi gaanong pinaggagagamit yung kanyang isip. Mas uh, ginagamit niya yung kanyang bibig kaysa doon sa kanyang isip eh.
Masama ko yun.
Hindi ba?
Puro, puro bibig lang.
O, sa bagay, sa isang banda, mabuti rin yung pagkainin na napunta sa surplus, pag-aagawan nyo, kapatid na <laughs> rin eh, ha?
May mga tinatawag pong uh, slightly used nga lang.
Slightly used.
May karugtong po dyan eh. Sinasabi na iba. Ngunit totally damaged. Yan ang mahirap eh.
Oo pa.
Slightly used pero totally damaged.
Sa samahan pala ni Mister Soriano, pinapag-aabuloy na, minomolestya pa.
Ganun po. Inuutangan. Sabi na sa ibang termino. Inuutangan. Gamitin na natin. Minomolestya sapagkat alam naman natin, di babayaran ni Mister Soriano yan eh.
Inuutangan na, inuutakan pa.
Ganun po. Wala na ibang konklusyon, Mister Willie Santiago, yung amo mo mandurukot. At kasama ka roon sa mga mandurukot, sa grupo ng mandurukot.
Kaya Mister Soriano, Mister Soriano at yung mga kasama mo, ano ba yan naman itong ating pag-uusap na ito? Abay, eh, parang ang kausap natin ito ay bangag eh.
At sana po makita ninyo kung magkakano na ang mga nakuha ni Mister Soriano, nahuthot ni Mister Soriano sa kanyang mga kaanib.
Alam po ninyo mga kababayan, eh parang gusto na po namin uh, maniwala eh, doon sa sinasabi ng iba. Kapatid na rin eh, mm-hmm. Para daw nakabato o durog itong uh, barkada ni Mister Soriano.
Oo, nakakulim, nakakulimbat ha.
Di ba? Oo, dalawang taong nga nangungulimbat ng illegal, Mister Soriano.
Oo. Oo. At saka napapansin ko, kapatid na Paul, talagang tuso ito si Mister Soriano eh.
Ano eh? Hindi ba panghuhut-hut yan?
Talagang nanguhutot ito si Mister Soriano.
Oo.
Nahihibang yata ito si Mister Soriano.
Sagutin mo.
Ano narinig niyo? Sabi, sagutin daw natin. Kaya sinasagot naman natin. <laughs> Di ba, Brother Willie? Kaya pag sumagot naman kami, kami naman di kami naninira. Ang sagot naman namin, sino ba ang mangungulimbat? Sino ba ang si Manluloko, si Mandarambong, si Mandaraya? Sino ba ang matakaw sa pera? Pakinggan nyo si Manalo mismo. Kung sino ang mandur- mandarambong, manluloko, matakaw sa pera. Pakinggan nyo si Manalo mismo.
Ano ang sulat sa akin ng isang kapatid? Baka gusto niyo ipabasa ko sa inyo. Hanggang ngayon, wala pa po akong nakikitang matino na manggagawa sa kasaysayan ng buhay ko. Lahat po, puro tiwali. Masakit na salita, nasaktan ako. Sapagkat ako'y manggagawa rin. Pero hindi ko masita yung kapatid sapagkat alam kong nagsasabi siya. Kung hindi man buong buo na katotohanan eh, nagsasalita siya ng totoo. Wala nang nagkaroon ng takot sa Diyos na kahit isa para tumayo at manindigan sa panig ng katwiran. Lahat manglulupig na ng katwiran. Bakit? Sweldo ang hinahanap. Yung tulong niya, yung bahay niya, yung kasaganaan niya, siguro. Ang tinatamasa niya.
Yung lahat po ng nagsalita na yan ng mga paninira po sa atin, sila po yung uh, sinasabihan po ni Manalo dyan eh.
Oh, mga matatandang ministro, pati yung mga batang ministro, naghahawa-hawa yan, sabi ni Manalo eh.
Nga po.
At talagang yung mga ministro niya dito sa Maynila, mandaraya, ang sabi ni Manalo.
Nga po.
Yung mga taga rito sa Maynila, pakinggan nyo mga kapatid.
Mm.
Eh kayo, tignan ninyo mga kapatid, ayun ang mga tagapamahala sa Visayas Mindanao. Mag, nagpalitan tayo ng mga matatagal na sa pamahala. Eh isa-isa lumalapit sa akin, dumadaing sa akin, kapatid, meron ho akong problema. Ano? Yung nakatala sa atin sa senso ng mga pangalan ng kapatid, eh hindi ko naman ho makita dito ngayon sa aking destino. Ah, ano ka ba ibig mo sabihin? Eh, ang numero ho eh napakalaki. Pero sa katotohanan ho eh wala yung tao. Ang Camarines, este ang Sorsogon, hinihiling sa akin na alisin sa talaan ng kulang-kulang na apat na raan tao, eh kukunti lang naman ang kapatid sa Sorsogon. Bakit? Tinignan ko sa ulat, ang nakaulat na malamig eh, mahigit lang isang daan. Pero ang aalisin ay apat na raan. Eh bakit? Ano ba ang ginawa ng mga dating naron? Aba, eh di binabago ulat. Pinakikinis para huwag mapagalitan. Sa makatwid eh malaman. Ang isinasanggalang ay sarili, hindi yung kapakanan ng iglesia. Eh ho ba, eh, sa Sorsogon lang, laganap niya kung saan-saan. Maski sa Maynila, ang mga manggagawa rito magdaraya.
Sasabihin sa iyo, dinoktrinahan ko yan, hindi naman. Sasabihin sa iyo, nabautis yan.
Nakita mo yung mga magdaraya raw yung mga manggagawa sa Maynila. Kaya yan po, sumasagot lang naman kami dahil masyadong maraming paratang. Eh kami, pag sumagot kami, may ebidensya kami, hindi kami naninira. Eh si Manalo mismo may sabi, yung mga manggagawa niya mula sa mula Sorsogon hanggang Mindanao, hanggang Manila, mandaraya.
Mm. Opo.
Mm-hmm. Alam niyo kung bakit naging mandaraya yung mga yon?
Mhm.
Tuloy natin.
Eh bakit? Nakita sa matatandang ministro, nakita sa matatandang manggagawa, na yung pala ang paraan para siya ay bumuti sa paningin ng pangasiwa.
Yan. Hindi kami naninira. Nagtatapat lang kami ng totoo.